Hi guys! Let's explore the beauty of Bacuag Hanging Bridge, the Little Island. Ating baybayin ang Hanging Bridge guys patungo sa Little Island na yan. Ang ganda po dyan guys dahil madalang lang taong pumupunta guys. Kaya pag pumunta kayo, hindi crowded talaga ang island kasi maliit lang talaga ang island na yan guys. Pwede kayo magdala ng pagkain, magbanding kayo kasi mayroong cottages at 50 pesos lang ang fee. So, halika at ating baybayin ang ating puntahan ang Little Island in Bacuag. So, andito na kami sa Little Island. Ang ganda guys. Napaka-presko guys at mahangin. Yan po guys ang tower. Ang taas po yan guys. Kung matapang ka, pwede mo yang puntahan hanggang dulo. At mag-picture-picture. Mag-ingat ka lang baka ikaw ay mahulog. Sabagay, dagat naman ang bagsakan mo eh. Happy good kayo si Bunso guys, kay nakasuroy-suroy in town pud in town ang bata. First time niyang pumunta ng probinsya, kaya lipay kayo siya. Bababa tayo sa hagdan guys kasi puntahan natin yung nasa baba, kung anong mayroon dyan sa baba. Ayun nga guys, may cottage sa baba din at may CR. Pwede talaga diyang magbanding kasama ang pamilya at magmuni-muni at magdala ng pagkain kasi wala namang limit ang oras.
May CR din. Kana. Ay, may CR din sila. Ay, dalawa pala yung ano. May hagdanan din.
Dati guys, nung maliliit pa kami, sinasabi ko yan, ano kayang mayroon sa island na yan? So ngayon nakita na talaga namin sa in person kung anong nasa loob. Of course, na-develop na rin siya.
Andito kami sa Kabugangan. <laughs> Kabugangan.
Ayan guys, another cottage na naman. So ang ganda dyan banda guys kasi may mga bato at makikita mo yung dagat.
Nak.
At pwede kang bumaba, mag-picture-picture dyan. Dyan kami nagpa-picture-picture. Ang ganda guys. At pwede yata rin mag-swimming dyan kasi hindi naman malalim. Siguro kung matapang ka, pwede kang mag-dive at of course, kailangan ka marunong kang lumangoy. Hindi naman siya malalim, mababaw lang.
Dito malalim.
Ang ganda talaga guys. Makita mo yung mga kabundukan, nature. Ang ganda talaga ng nature.
Meron pa pala dito ilalim.
Wow!
Sarap guys, presko yung hangin. Si Bunso naiwan yung charger, palubat na siya kaya hindi siya makapicture-picture gaano. Ang ganda talaga ng palibot guys. Stress reliever talaga guys ang kapaligiran. Matanaw mo mula sa Little Island hanggang sa tawid. Oh, tingnan mo yung kabundukan, napakaganda talaga guys. Sarap talaga dito magpapahangin at magtambay guys kasi stress reliever ang lugar.
Kaya nang walang charger. Ma!
Danghag man. Inuna pa yung ano sa buhok. Wala palang charger. Naiwan. Yung hirap pa naman ng charging yan. Ah, ganong may iPhone.
Naiwan niya kasi yung charger niya guys at palubat na siya. Gusto niyang bumalik ng Surigao at babalik din diyan.
Mama, gutom na ako, ma.
Gutom ka na? Maria Josepa. Babalik na kami. Agoy, Ginoo ko. Katakot. Uyog-uyog, uy. Aray ko, Ginoo. Ang taas ng tower. Hanggang doon yan.
Ay! Mama, babaw.
Mababaw lang?
Tiga mo. Tiga mo.
Pala dito. Oh. Ayan yung tubig niya.
Mahulog yan, ma. Ayan yan, nakakatakot. Ba't may tumutunog sa ilalim?
Siguro sa ano yun?
May pating ba?
Wala namang pating dito.
Ayan o, may tumutunog.
Saan?
Sa ilalim niya.
Saan?
Saan?
Hanap tayo doon.
May mga resto ba dito, ma?
Wala, simple ano to. Hindi naman to syudad.
Oh. Hindi naman, nagugutom na talaga.
Social ka, risto-risto pang nalalaman.
Hindi naman lahat ng resto social.
Charot. Tara na.
Tara na. I'm low bat na, mama. Uy, ang dogs! There's dogs. My God.
Hanggang dito na lang.